Tayong ginagawa doon sa nakaraan ng bagyo. Hindi pa tayo tapos doon sa nakaraan ng bagyo. Tinamaan na tayo ng panibagong bagyo. Tapos may lindol pa yata. No?
Putek. Yan ang pinakagagong sinabi niya, may lindol pa yata. Dahil dami nang namatay, 60 plus, tapos hindi mo alam na may lindol. May lindol pa yata, ibig sabihin itong tarantadong ito, wala talagang alam sa nangyayari sa Pilipinas. So ito ay isang patunay na itong wala talaga tong puso para sa mga Pilipino. May lindol pa yata, kagabi pa alam na namin eh.
Pangulong Bongbong Marcos Jr. pinagtawanan ng netizens nang magbitiw ng salita ukol sa matinding lindol na nangyari sa lalawigan ng Cebu. Welcome back to Kaakibat TV. Trending at viral ngayon sa mundo ng social media ang binitiwang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang dumalaw sa mga nasalanta ng bagyo sa bayan ng Masbate na kung saan umiikot muna ito bago humarap at nagbigay ng talumpati sa harap ng media. Ngunit ang isa sa napansin ng netizens ay ang binitiwang pahayag nito na tila wala sa sarili ng sinabi nito na may lindol pa ata na tila walang alam sa nangyari sa naganap na lindol sa lalawigan ng Cebu na umani agad ito ng iba't ibang reaksyon mula netizens. Na isa nga sa napakomento dito ang political vlogger na si Boss Dada na nagulat sa pinagsasabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang highlights ng video.
At ito na nga mga bossing, natatandaan ko kasi noong mga panahon na nandoon kami sa siege, yung bumagyo din ng malakas, sabi ni Bongbong Marcos. Sabi niya, ano daw, flood control, flood control, may flood control naman daw na overwhelm lang. Pero simula nun, sunod-sunod na ang problemang kinaharap nitong administrasyon na to. Kaya ako naniniwala ako na itong ginagawa nila kay Pastor Apollo Quiboloy kasama diyan sa mga karma na nakukuha nila eh. Oo, yung pagpapakulong sa kanya ngayon, ano takay mo, na ospital na naman yung matanda, 75 years old. Wala pang kasalanan. Ang tagal-tagal nang nakakulong. Halos isang taon na na nakakulong yung matanda diyan sa piitan ng mga kriminal, samantalang wala pa naman siyang hindi pa naman siya naitatalagang kriminal dahil di pa naman nagsisimula yung kanyang kaso. Nag-a-apply siya ng bail, hindi binibigyan, samantalang ang daming mga kriminal na nakalaya ngayon, mga magnanakaw, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon. Pero hanggang ngayon nakalaya, samantalang itong alagad ng Diyos na tumulong pa sa bayang Pilipinas, tinulungan pa yung nanalong presidente, lahat halos ng mga politiko tinulungan, inubos pa ang mga komunistang NPA, pero kita mo siya ang nakapiit. Kaya ngayon, ganito nangyayari sa bayang Pilipinas. Ang nakakalungkot lang, ang nagbubuwis ng buhay ngayon, eh yung mga biktima na, mantakin mo, double whammy talaga, biktima na nga sila ng corruption, biktima na sila ng pangahayop ng administrasyon na ito. Tapos sila pa naman yung namatay dyan sa lindol. Bakit hindi na lang lindolin yung mga bahay nitong mga hinayupak na mga nasa gobyerno to at silang madaganan noong mga substandard nilang mga proyekto? Sila ang bahain, sila ang malunod, sila ang mamatay, mabangungot lahat. Nakakaawa yung mga kababayan natin sa Cebu. Na kung itong mga dilubyong nangyayari sa atin ngayon eh dahil sa kagagawan nitong mga salot na mga mapang-abuso sa kapangyarihan nating mga leader sa Pilipinas. Oo, kawawa naman yung mga kababayan natin. Why do they have to pay the price para dito sa mga karma nitong mga hayop na mga politiko na ito? Diyos ko po, nakakalungkot. Makikita mo talaga yung mga asawa na naghihinagpis dahil nadaganan ng mga dingding, kisame. Yung pamilya nila, if I'm not mistaken, ang death toll yata ay nasa close to 70 na mga bossing. Sobrang nakakalungkot talaga na nandito tayo sa sitwasyon na ito. Kakatapos lang nung Masbate, naglulupasay yung mga tao sa Masbate sa sobrang dami ng nasirang mga ari-arian dyan. Tapos eto na naman, sa Cebu naman. Tapos sumabog pa yung bulkan dyan sa Taal kagabi. Tapos yung presidente natin walang alam. Walang kaalam-alam yung presidente natin, Diyos ko po. O, paano nyo nalaman? Paano mo na naman nalaman na walang alam? O eto, walang alam talaga. O.
Na marami pa tayong ginagawa doon sa nakaraan ng bagyo. Hindi pa tayo tapos doon sa nakaraan ng bagyo. Tinamaan na tayo ng panibagong bagyo. Tapos may lindol pa yata. No?
Po, yan ang pinakagagong sinabi niya, may lindol pa yata. Dahil dami nang namatay, 60 plus, tapos hindi mo alam na may lindol. May lindol pa yata, ibig sabihin, itong tarantadong ito, wala talagang alam sa nangyayari sa Pilipinas. So ito ay isang patunay na itong wala talaga tong puso para sa mga Pilipino. May lindol pa yata, kagabi pa alam na namin eh. Kaninang tanghali lang yan eh. Ngayong October 1 lang yan tanghali eh. So gumising siya, nang nag-chopper siya o eroplano siya papunta dyan sa Masbate para makiramay sa mga nasalanta ng Masbate. Ganyang kabagal kumilos tong animal na to. Bakit ko sinasabing mabagal? Miyerkules na ngayon. Nasalanta ng bagyo ang Masbate noong Biyernes pa. Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, sa pang-anim na araw.
Doon pa lang siya nagpunta rito sa Masbate kung di ba naman gago ito. Buti pa ang Diyos eh, sa pangatlong araw eh, bumangon na siya mula sa kamatayan eh. Etong ulol na ito sa pang-anim na araw doon pa lang siya pumunta para makiramay. Yan ba ang sinasabi ninyong nagmamahal sa bayang Pilipinas? Eh kung ito na, tapos itong nakakatawa. Late na siya dito, may bago ng sa sobrang bagal kumilos nitong animal na ito, may bago ng dilubyong nangyari, sobrang late nung schedule niya, nandoon pa siya sa Masbate. Ang pinakamasaklap sa lahat, gumising siya kanina. Gumising siya kanina para pumunta dyan. Ni hindi man lang sila nagbigay ng briefing sa kanya. Sir, lumindol po sa Cebu. Sir, marami nang namatay. Sir, ganito, sir, ganyan. Nandiyan dyan na siya sa event sa Masbate, ang sasabihin niya, lumindol yata. So hindi niya alam, ibig sabihin kagabi na lumilindol dyan sa Cebu, tulog siya. Hindi niya alam. Tangina kung matino kang presidente, nung lumilindol kagabi, kung tulog kang hayop ka, ginising ka man lang ng mga tao. Sir, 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 may nangyari. May nangyari po, eh, may lindol sa Cebu. Tangina siguro yung kanyang kwarto may do not disturb. Hindi mo alam kung nagpapat session ng mga putang inan to. O baka kung nag-iinuman, di mo alam kung imposible. Kagabi nga ako eh, nung nagbablog ako kagabi, nung in-upload ko kagabi, ano na ako, nananawagan na ako, si Pambari 4, mauubos na ang boses kakahingi, tabang, tabang, tabang. Nanghihingi siya ng mga baka meron dito, may mga ambulansya, may mga sasakyan para mag-transport ng mga tao. Kulang na ang ambulansya namin. Humihingi na, naghihinagpis na, sumisigaw na ng tulong yung mga taga Cebu. Umaga na, tanghali. Ang sasabihin ng presidente, yata, lumindol yata. Putang ina niyan. Nakakasama ng loob. So paano niya ngayon susolusyonan yung problema nyo? Ikaw, ikaw na nanonood dito. May problema ka, paano susolusyonan ng ulol na ito? Lindol nga lang, hindi niya alam na may lumindol eh. Ganyang ka bobo itong tolongges na ito. Paano naman siya ipagtatanggol dito ng mga ano niya? Ng mga vlogger niyang mga tanga din, lalo na si Claire Castro. Huh? Oh. Di ba nagulat din kayo? Di ba? Oo. Kagabi lumindol. Tanghali na, hindi niya pa sigurado kung lumindol. Tarantado din eh, no? Di ba? Hindi ka ba naman mapipiko? Alam mo, gusto mong mahalin tong buwaka ng inan to, pero wala talaga eh. Oo, siya mismo ang, ano eh, siya mismo ang Ang magbibigay sa'yo ng dahilan para itatwa mo siya, yung ano mo, yung panggigilan mo siya eh, na kung pwede lang, hindi lang masamang manampal ng presidente, putang ina, pumila to dyan sa EDSA. Baka mawala ang mukha nito kakasampal ng tao. Oo, animal yan. Imagine, ulitin natin.
Nung kagabi. Kaya't marami pa tayong ginagawa doon sa nakaraan ng bagyo. Hindi pa tayo tapos doon sa nakaraan ng bagyo. Tinamaan na tayo ng panibagong bagyo. Tapos may lindol pa yata nung kagabi.
May lindol pa yata nung so hindi ka sure? Hindi ka sigurado na lumindol kagabi? Nandiyan ka na sa Masbate, malapit na yan sa Cebu. So ibig sabihin mga kababayan ko, mga banateros, ang ibig sabihin lumilindol kagabi, tulog tong gagong to. Kung hindi mo tulog, baka nagsasalsal tong ulol na ito. Oo, kaya baka may ginagawa silang kababalaghan na naman ng asawa niya. Kapag leader ka ng bayan, konting kibot, dapat gising ka. Konting pangyayari, kay maliit o malaki, konti na nga, maliit at malaki pa. Kay maliit o malaki yung nangyari, dapat you're always on top of it. Dapat alam mo yan. Ikaw ang chief executive, ikaw ang tatay ng Pilipinas. Nasusunog na yung bahay mo, di mo pa alam. Putang ina, anong klaseng tao ito? Anong klaseng presidente ito binigay mo sa amin, Panginoon? Diyos ko naman. Ay, talagang mapapaano ka, mapapatanong ka talaga sa langit. Diyos ko, ang dami naman tanga sa Pilipinas, ba't ito pa binigay mo sa amin? Pucha, baka mas okay pa kung si Leni pa nanalo nung nakaraang eleksyon eh. Baka hindi naman ganito katanga yun eh. Tanga rin yun, pero palagay ko walang kasing tanga ito. Kung may alamat ang tanga, ito ang alamat ng tanga. Diyos ko Lord, talaga naman, mapapatanong talaga ako na bakit mo ibinigay sa amin tong tao na to? Ano bang, hindi pa ba sapat yung pagpapahirap ng mga Espanyol sa Pilipinas? Pagpapahirap ng mga Hapon, pagpapahirap ng mga Amerikano, binigyan mo pa kami ng salot na ganito. Nung maliit pa sana to, kinuha mo na eh, para hindi na nakapamirwisyo sa bayang Pilipinas tong hinayupak na ito eh. Diyos ko po, sa totoo lang, hindi ko talaga lubos ma-imagine kung papaanong magtrabaho ito si Yata. Ay nako.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!